Hello guys, hello everybody, everybody to the left, everybody to the right, mua mua chup chup. Welcome na naman sa isang vlog ng Madam Sitang kung saan nandito ako sa lugar na wala kayo, kaya iba-vlog ko na lang ito.
Chup. Haya.
Hayahay nga lang for today's video mga guys. Hindi ako mamumulot ng basura kasi dito ako inassign. Ang sabi kasi ni Amo, bilis-bilisan daw kasi para ma-deliver maging pera na. At para may pambayad na daw sa kuryente at sasakyan na buwan-buwan ay may binabayaran pala sila.
Ha?
Halos dalawang linggo ko na ngang ginagawa ito, abay hindi pa rin matapos-tapos. Kasi nga panay ang tawag ng ibang driver sa akin para daw tulungan sila. O kasalanan ko ba? Ito nga palang kinukuskus ko na kapag titingnan ninyo ay para lang naglalaba ako.
E.
Kung lagi kang nanonood sa live ko at ibang mga vlog ko, nakita mo na ito.
Dalawang
Truck nga yung dumating sa amin dito na ganito lahat. Ito yung filter doon sa aircon sa mga mall na malalaki dito sa Korea.
Kung tutuusin.
Kasi nga, eto na yung pinakamadali kong trabaho dito. Kasi hindi ako nabibilad sa araw. Pero imagine mo, walong oras kada araw. Pag mabubuo mo yung isang linggo, abay masakit din pala sa likod dito. Tapos nga ng trabaho ko mga guys, chine-check ko kaagad yung palad ko.
Pagkatapos
Kasi eto yung ginagamit ko pangtanggal dyan sa papel na nakadikit kasi yung iba basa. Abay natatakot ako baka pati fingerprints ko burado. Kung napapansin nga ninyo ang layo-layo ng kamera ko.
ko.
Kasi nga mikos-mikos lang ito para makapag-vlog ako. Sana naman maintindihan ninyo.
Pero sa totoo
Totoo lang naboboring ako sa ganito. Yun bang isang araw, isa lang yung posisyon ko. Mas gusto ko doon sa basurahan kahit nabibilad ako sa araw. Marami ako nauukay, nawiwili ako. At dito nga palingalinga na ako kasi parang meron ako naririnig na sasakyang parating.
ko.
Pero hindi ko muna i-off yung camera ko kasi wala pa itong tatlong minuto. Sa mga nanonood sa akin, huwag niyo po akong gagayahin dahil bawal po talagang mag-vlog sa oras ng trabaho.
Sa to.
Eh ako kasi sanay na ako at alam ko na yung gagawin ko pag nahuli ako.
One day sa sadto ka adlaw sa pagsugod kit sang akon kasaysayan.
Yan ang isasagot ko. Eh kung hindi nyo pa nalalaman, abay mananahi itong Madam Sitang ninyo. Mananahi ng kwento, kaya kaya-kaya kong lusutan kung sakaling pagalitan ako ni Amo bakit nagbablog ako sa oras ng trabaho.
Kaya eto
Ngang muli narinig nyo na naman yung voice over ko dahil nga nagmikos-mikos lang ako dito sa pagbablog na to.
bago nga matapos ang
Tatlong minutong video na to, eto ipapakita ko ng malapitan yung ginagawa ko. Diba para siyang foil, pero ang sabi ni Amo, class A na aluminum daw ito.
to.
Madali nga lang na medyo mahirap. Madali kapag hindi nabasa ng ulan kasi yung papel madali lang tanggalin. Pero napakahirap kapag yung papel basang-basa kasi dumidikit sa foil, kailangan kaskasin.
Hindi.
Hindi ko na nga natiis yung sobrang init, eto na lumapit na ako sa electric pan. At tamang-tama naman matatapos na rin yung video na to at magiging vlog na yan. Kaya sa mga nagbabalak dyan mag-apply papunta dito sa Korea, ihanda nyo na yung mga sarili nyo.
Ayan.
Huwag na kayo mag-iinarte ngayon pa lang dyan sa Pilipinas, i-practice nyo na na kaya nyo yung init na grabe talaga.